Itinaas na sa third alarm ang level ng tubig sa Marikina River. Sa monitoring ng Marikina Rescue LGU, umabot na sa mahigit 18 meters ang level ng tubig sa ilog. Ibig sabihin nito, ipinatutupad na ang forced evacuation sa mga mababang lugar. Samantala, lubog pa rin sa baha ang ilang bahagi ng San Mateo Road at pahirapan pa rin ang pagdaan ng mga motorista. Patuloy na pinag-iingat ang mga residente sa mga binahang lugar. Stranded na rin ang ilang motorista sa Quezon City dahil walang tigil nga ang pag-ulan. Humingi tayo ng update kay Mela Lesmoras live. Mela?
Joshua, minsang lumalakas at minsang humihina yung pag-ulan sa iba't ibang bahagi ng Quezon City, pero talaga nga ang makikita natin ay tuloy-tuloy at walang patid ang malakas na buhos nga ng ulan sa mga puntong ito. Sa may bahagi nga ng Edsa-Munoz, northbound sa Quezon City, kanina pa walang galawan ang mga sasakyan. Mataas na kasi ang baha pabalintawak, kaya't hindi na makausad ang mga motorista. May ilan tayong nakausap na bagamat pauwi na sana, hindi naman makaalis dito dahil walang masakyan. Talagang tiyaga-tiyaga na lang sila sa paghintay. Ang ilang riders, apektado na rin ang hanap buhay dahil hindi makabiyahe. Narito naman ang mga kawani ng MMDA at patuloy ang pag-asiste sa mga tao. Yun nga lang, naghihintay rin silang bumuti ang panahon para tuluyang maresolba ang mabigat na daloy ng trapiko. Joshua, sa ngayon mainit o talaga nga tuloy-tuloy rin yung monitoring ng LGU ng Quezon City para nga matulungan yung mga stranded na pasahero. At ang lagi nga nilang paalala sa lahat ay iba yung pag-iingat at kung wala namang mahalagang gagawin katulad nga ngayon, wala namang mga pasok sa mga opisina at sa mga eskwelahan, ay talagang manatili na lamang sa mga bahay. Joshua?
Maraming salamat, Mela Lesmoras. At yan ang mga balita sa oras na ito. Para sa iba pang updates, i-follow at i-like kami sa aming Facebook at X sa @PTVPH. Ako si Joshua Garcia para sa Pambansang TV sa Bagong Pilipinas.